Hello guys, ako nga pala si Lester. Uh, tuturuan ko kayo kung paano magpalambot ng clutch. Ito medyo matigas na. Bali babaklasin lang natin ito, tsaka ito dito, tsaka ito. Itong dalawa na to, tsaka ito. Para <clears throat> pwede mo naman dito tanggalin kung tinatamad kayo, ito lang. Kaso pagka in-spray natin ng oil yung labas, dito natatapon yung ano mga yung sa W D forty yung madumi. Kaya mas maganda tanggalin mo to para tong hose may lalabas mo dito. Okay guys, simulan na natin. Let's go. Ito nga pala yung gagamitin natin guys. W D forty, pwede rin tong oil. Uh, hello? Good morning. Bali nabaklas ko na siya. Bali ito yung lalagay natin. Dito sa, ito nabaklas ko na rin dito. Ganito yung ginawa ko. Para yung W D forty pag spray. Sprayan mo lang siya ng ganito. Medyo marami kailangan ng W D forty para pumasok siya dyan sa loob. Tapos, nyari, na, lagyan ko na kasi kanina eh. Ngayon, gaganto-ganto mo siya. Tapos ito, yung pinagkakabitan ng lever, lalagyan din natin ng grasa to. Ayan guys. Lalagyan ko pa siya ng W D forty. Kung wala kayong W D forty, pwede naman to. Pero mas maganda W D forty. Spray mo lang dito. Wait lang. Ayan guys. <clears throat> Makikita nyo guys, yan nagtatanggal. Lalabasan na yung mga dumi-dumi. Ito naman guys yung grasa, lalagay natin dito. Mga konti lang oh.
Okay na guys, nakabit ko na. So, lambot na ng clutch. Nakabit ko na rin to. Yun lang, thank you.